This is it, pansit. Alright!
Good day mga boss. Alright, it's me again, Boss Dod'Z. So, eto ang unit natin, Aerox 155 version 1. So, hindi lang tayo pang Rusi or hindi lang tayo pang curve, pang FI din tayo mga boss. So, ito susubukan natin paandarin. So, ang issue pala nito, halos 4 months nang naka-stock sa bahay. So, hindi siya umaandar, walang power, wala rin power yung buong panel niya, blackout. So, yan, galing na din to ng Cabanatuan mga boss. So, halos 2 weeks yata sa Cabanatuan to. So, hindi na lang mapaandar, hindi na lang mapalitaw yung power. Ang ginawa ng may-ari, pinull out na lang. So, ngayon susubukan tayo ni boss kung mapapaandar natin. Alright, subukan natin mga boss. So, ito, ikot-ikutan muna natin mga boss. I-check muna natin yung mga harness niya. So, ito yung una ko napansin, yung papuntang stator. So, yan, galing na nga sa ibang mekaniko to. Yan, pinagputol-putol na yan. So, tingnan pa natin kung ano pa yung naging ginawa dito. So, yan, okay naman dyan. So, ayan, sobrang dumi. Tapos, ito pala yung ECU, boss. Ang sabi sa kabilang mekaniko, ECU daw ang problema nito. So, papalitan daw, gagastos daw si Sera ng halos nasa 11,000 daw or 12,000 yata. Ayan. So, sabi ko, titignan muna natin bago tayo magpapalit ng ECU. Kasi mahal nga yan. So, tignan muna natin yung harness niya kung anong problema ba talaga. Diyan tayo maglalas sa ECU. Okay, kaya bulatlatin na natin lahat ng harness nito. Tignan ko muna. So, ito trouble muna natin mga boss. So, yan nga, hindi biro yung ano dito, problema ng motor nito. So, ay, tignan na natin. So, ayan nga dito mga boss. Yan, una ko napansin, ito yung tatlo galing ng stator. Tapos, yan, mga fuse, tinest ko na yan. Okay naman yung mga fuse. Lahat yan, okay, walang putol. Yan, blackout nga yung board niyan mga boss, yung panel niya. As in, wala talagang power yan. So, ngayon, tinitrace ko lang muna kung ano talagang problema ng motor na to.
So, yan, susubukan muna natin kung may power. O, tingnan natin. Sige. So, yan, wala lumalabas na power. Okay.
Excuse me ba? Excuse me ba? Ayan. So yan, may power yan. So yan. May power yung kulay. So, maroon. So itong kulay orange, ito yan. Dito yan sa ECU. So ito, yung orange. Ngayon, natanggal na to, oh. Ang gagawin natin, gagamit tayo ng wire. Iba-bypass natin papunta dito sa ano ECU. Kasi mula dyan hanggang dito, wala siyang ano continuity dito sa multi-tester natin. Kaya baka ito lang yung nagiging dahilan niya. Okay. Yan, lagay mo siya dito. Yan, lagay mo siya dyan. Tapos yung kadugtong niya dito, babypass muna natin siya. So ilalagay ko muna.
So dito nga mga boss, yan, binypass ko na yung mula ECU papuntang coil. So duda ako dyan kasi tinester ko na walang continuity. So ibig sabihin baka siguro putol. So yan yung kulay green, naka-bypass na yan. <clears throat> Subukan natin dyan, baka dyan lang yung magiging problema niya. So yan. So pinalinis ko na din kay Art yung throttle body, tsaka yung injector pinalinis ko na din para sigurado. Yan. Pinalinis ko na din yan. Yung air filter pinalinis ko na rin para dire-diretso na yung andar niya. Tapos papalitan na namin ng bagong spark plug.
This is it, pansit. Alright. Ano na? So yan mga boss, yan. Naka-bypass lang yan. Yan. So yan, di pa namin na-tape. Yan, naka-bypass lang. Ito, wala na to. Wala lumalabas na power dyan. Dapat meron. So ngayon, mataas ang minor niya. So itong baka itong ISC niya, ano natin, calibrate natin. So yan, walang error yan mga boss. Ayan, okay na. Ayan, maandar na. Alright, dito lang yan sa Boss Dod'Z! <laughs>
So dito nga mga boss, ni road test na namin para sure bago namin ibalik kay customer. So ayan. Sa mga gusto magpagawa, just PM lang ako, PM lang ninyo ako or visit kayo dito sa shop, dito sa may Barangay Santa Lucia, Purok 1, Capas, Tarlac. Alright. Dito lang yan sa Boss Dod'Z.